Dai na uminabot pang buhay sa ospital an punong barangay kan Barangay San Isidro, Donsol, Sorsogon, makalihis na madisgrasya sa pigmamanehong motorsiklo pasado alas 6 kasubanggi sa tinampong sakop kan Barangay Mabini, parehong banwaan. Binisto ni Police Staff Sergeant Donald Cadag, imbestigador kan Donsol Municipal Police Station, an biktima na si Punong Barangay Jordan Malagueño, 52 anyos, na pauli na kuta sa saindang residensya haling Mabini. Nagluluwas sa imbestigasyon na may pig-iwasan na lubak an 40 anyos na motoristang si Anthony Mirandilla na residente kan Barangay Tagbak, parehong banwaan, na pasiring kuta sa poblasyon Castilla, Sorsogon. Alagad dara kan madiklom na dalan asin mayo pang ilaw an motorsiklo ni Malagueño, nauli ini sa saindang pagkakadiskwido.
Tapos si Kapitan naman is approaching, kaya lang yung motor niya is walang ilaw. Ngayon, pag-ilag nung si Anthony, pag-ilag doon sa lubak, sakto naman na andun na si Kapitan, kaya nagkasalpukan silang dalawa.
Tulos man na pigdara sa ospital an duwang embuweltong motorista, alagad matindi an sinapong lugad sa payo kan opisyal na naging kausa kan saiyang pagkagadan. Mantang minor injuries naman an sinapo ni Mirandilla.
Dapat ano din, kumpleto din, especially yung paggabi, dapat maliwanag yung ilaw. Tapos extra conscious na din sa road condition para maiwasan din yung mga ganito. Tapos yung huwag masyadong magpapabilis, especially sa mga di masyadong ano, maliwanag na kalsada para maiwasan din yung mga biglaang accident.
Sa presente, nagpaparahay pa si Mirandilla sa Sorsogon Provincial Hospital, mantang pigbibilaran na sa saindang residensya si Malagueño. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Lea Molar.